Si Lola Edith pala to. Lola Edith!
Hi mga besi! Welcome to my vlog. For today's video, ang gagawin natin ngayon, ngayong araw po pala na to ay pupunta kami sa munisipyo ng Gapan. Dahil ang nanay ko ay gusto puro ayuda pero hindi naman nakarehistro. Ay nanay, magparehistro ka muna. Huwag puro ayuda gusto. Ganon. Kaya nung nabalitaan namin open na raw po, pwede na magparehistro dito sa Gapan, eh dali-dali kong dinala yung nanay ko para maparehistro na siya. Para may pakinabang na rin, pwede nang bumoto, hindi puro ayuda. Ayun na, sila Chang Bebot ah.
Magpaparehistro.
Alam niyo na mga besi, dahil nga laging nasa abroad ang aking tanging ina, kaya ngayon pa lang siya makakapagparehistro dito sa Gapan. Sa mga hindi pa po nakakarehistro dyan, arat na. At pagkatapos namin dito, pumunta naman kami ni nanay sa senior para mag-apply ng I D niya. Para makadiscount na rin sa Jollibee, ganon. So ayan mga besi, natapos namin lahat. Babalikan na lang namin next week. May I D na siya nun. Eh mahaba pa ang oras namin ng aking tanging ina, kaya ang gagawin namin, magsha-shopping muna. Uy, maraming pera. At syempre, dahil nga bagong sweldo tayo kay Popo, date ko muna ang nanay ko ngayon. Shouty sa maganda naming maglilinis ng kuko, Ate Wilma, Lising. Thank you, thank you. Lagi ko pang hinahanap yan. At syempre, sabi ko na sa inyo, pag nag-date kami ng aking tanging ina, hindi pwedeng hindi kami magsisimba. Si Lord ang una palagi.
Oo, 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 oo. Patingin ka sa kaliwa, kanan eh hindi. Eh, dito na.
Pagkatapos namin magsimba at kumain, punta naman daw kami dito. Inaya ako ng aking nanay. Hindi ito yung pinupuntahan namin ni Bakla. Bago daw to, magaganda raw dito, sabi ng aking tanging ina. Tingnan niya natin kung talagang magaganda rito. Bali mga oras na ito ay nagpapalipas oras na lang kami ng aking ina, gawa ng susunduin na rin namin yung aking mga anak para hindi na kami umuwi. Ayun o, may tinuro na, may nagustuhan na. Tingnan natin kung kasya. Unang sukat, hindi kasya agad.
Ayun, dyan ka pala. Ayan, tingnan mo yan. Baka dyan pala malalaking size eh. Doon ka pumupunta sa mga pangdalaga eh. Eh, umuurong pa na may tela niyan. Ayan, oh. Ayan, maganda yung kulay. Nakakaputi yan.
May nagkasya nga pero yung pants naman niya may damage. Malas talaga! Makalipas ang isang linggong paghihintay, finally, eto na po, nakuha na po ng nanay ko ang kanyang senior I D.
Tatlo na lang pala.
Uy, pwede na mag-Jollibee, twenty percent discount. Yan.
Pera na lang ang kulang.
Eto sa grocery.
Ito naman sa gamot. Mm, ayan na, meron ka na.
Hindi sa gam- gamot ba yan?
Oo, itong maliit sa gamot. Mm. Itong malaki sa grocery.
Kala ko sa pizza.
<laughs>